Tignan nyo kasi ako dun eh. Tanggalin nyo yan. Hoy! Tignan mo, may lababo dito. Ang bihira oh.
Kami na tayo, kami na.
Yun na, direkta na ron.
Ang laki ng lababo.
Mantika.
Eh, kanina pa, ha? Ayaw niyo ipasok. Kanina pa nga pinapapasok eh.
Kita mo, nakabalik na uli ako. Gagrinderin ko yan. Lalong hindi nyo mapapakinabangan niya pag... Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao. Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Nasa naula nyo ni kami, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Kampanyo, bo.
Ah, sige, sige.
That's good project.
Sa kulikid na lang kaya.
Chicken wing.
Velasquez.
Ito, sige. Pilasis ka po, pagpunta kayo po.
Velasquez Corner, dandan na tayo, yun ha.
Okay,
Ano?
oh, sampan nyo yan.
Ah. Sa kulikid na lang siguro, no?
Ano dyan?
O kaya sa kuliklik, sampan nyo.
Okay na? Kagawad! Sige, kagawad! Kagawad! Istay ko kayo, nalagay namin yung gamit. Ay, iniwan namin.
Ito, Joe, naka-video naman eh.
Ah, para ano yung kulang mo? Para makita yung gamit.
Yung mga gamit na itong boot, nilabas, nilagay naman dito. Para wala tayong bibitin na mga gamit. Ang kailangan lang ay yung mismong boot.
Wala tayo, wala.
Ito, oh, patanggal nyo rin to. Ano to? Tanggalin nyo. Hindi na kami hintayin pa.
Kaya hintay lang. Sa kulikid na lang. Akin na yung bareta. Lagay ko muna.
Pupunta ako dyan. Tanggalin nyo na yan. Huwag nyo na kami antayin. Antay nyo ako eh. Tanggalin nyo. Oo, inaantay nyo ako. Tinitignan nyo kasi ako dun eh. Tanggalin nyo yan. Hoy! Oh. Kahit taga City Hall eh. Oo. Oh. Na ano?
Ay, hindi na, naisang pa na eh. Ito. Patanggal nyo na yan. Tapos patikita mo siya, ano, MTPB to.
Pasensya na kayo tayo, babaw lang tayo.
O, tignan mo, may lababo dito.
Kaya nga eh.
Ang bihira, oh.
Kami na ho tayo, kami na ho.
Lon, patawag ka nga na, ano, MTPB. Patikita mo itong mga to, oh.
Hindi, tanggal po lahat.
Kunin mo. Eh, tignan mo, naglalababo dyan eh.
Lababo sa labas, diretso sa drainage.
Pambihira naman kayo.
Jen, lababo sa labas, diretso sa drainage.
Kaya nga, oh, diretso nun, oh. Tignan mo.
Yun na, direkta na ron.
Ang laki ng lababo, ang laki ng lababo.
Mantika. Sewage ng Maynila yung <laughs> lababo.
Kasi pinapatanggal ko na, ayaw pang tanggalin. Pambihira kayo ngayon. Ano yan? Ah.
Kala ko may courtesy call eh.
Alam mo kung ano yung ginagawa mo eh.
Kala ko may courtesy call dyan eh.
Oh, bahala ka daw dyan, sabi nyo, no?
<laughs> Planchado yung buhok natin na yan.
<laughs>
Ah, sila pala ito. Akala ko pinadilaan sa kalabaw eh.
Ano yan ginagawa niyo?
Clearing po, o eh, yung mga obstruction po.
Ah, clearing. Oo, tama yun.
Kasi yung mga bangketa hindi madaanan, kaya nyo, mga matatanda, mga buntis, sa kalsada pa kayo dadaan.
Oo, pag in case, oo, totoo yan, in case of emergency. Tapos 'pag nakapitpit sila ng ano nila, oo, galit pa.
Galit-galit pa yan.
Kaya nga, eh. Paano yan 'pag nasukatan niyo, ginigiba niyo talaga?
Hindi, yung mga ibaba po muna. Yung mga nakaganon.
Ah.
Tay! Huwag na rito, tay, ha? Huwag na dyan, ha? Kali po yan, ha? Kali yan, ha? Huwag ka na dyan. Puro niyo yan doon. Ano yun?
Sabi daw na ito tungkol sa bato. Bato na kasi ito eh.
Oh.
Gigibahin na lang po yan.
Ay, bato na. Nakapatong na sa bangketa. Ito yung bangketa, oh. Ay, oo nga.
Dalihan mo!
Naku. Bato pa.
Akala mo, sige, ano? Hanggang kailan yan? Eh kasi yung pakiusap nyo, kali na yan, oh. Tignan nyo.
Oo nga po, alam naman po namin. <laughs> Pagigiba na lang po yan.
Sige na, tanggalin nyo na yan, oh. Gibayin nyo, ha. Kaya nagumba, ha.
O sige po.
Yun, tanggalin mo yun, oh. Tinupi lang, oh. Mamaya, babalik nila yan.
<laughs> Urong ka na urong eh. Urong din ako na urong. <laughs> O para hindi sa mga hindi nakaabot ng ating unang part ng video, ito kasi merong reklamo. So wala na raw madaanan yung kalsada at yung bangketa, wala na madaanan. Kaya pinapunta na ang nag-iisang Heneral Sukat natin. Pagka medyo matitigas ang ulo ng kalye, talaga si Heneral Sukat na ang pinapatawag eh. Jen, Jen! Pagka talagang mga matitindi na ang reklamo, ikaw na talaga ang pinapatawag eh, no?
Oo, eh pagka ganyan, kasi talagang minsan kailangan mapapakiusapan mo ng maayos. Pag hindi, makikipag-away ang mga yan eh.
Pero kung tutuusin, Jen, barangay na dapat eh, no?
Oo, dapat barangay nga eh, di ba?
Dapat eh. So parang pinaka worst option si General na talagang.
Eh, barangay nga, kita mo, hindi nga nila maayano.
Yes, okay. Yun ang General, walang pinipili yan. Pero napapakiusapan yan si Jen. Oo.
Oo, madali naman eh.
Napapakiusapan yan, lalo na kung talagang hindi mo matutulongges kasi yan si Heneral Sukat eh.
Pinanginan ko lang yun eh, kanina. Eh, dumapa uli, ibig sabihin may singaw.
Ah, pinahanginan mo lang. O di dumapa, may singaw na yan.
Oo, pinanginan ko lang, oh. Singaw yan, maliit lang. Kasi kung malaki yan, kanina pa dumapa yan.
Ay, ito may natikitan dito.
Eh, mabuti na yung ano.
Oh. Si Kuya. Uy. Velasquez, corner, Dandan. Ayan, oh, naglabasan na yung mga tao dito. Nasa kalagitnaan pa lang tayo, puno na yung truck natin. Problema, may singaw tayo. Yun. Yun na, dami natin hila.
Oh, tingnan mo yung kalat ng ano, ng mga tao. Hindi, pagkatapos nito, mano na muna tayo.
Yan, saglit lang, saglit pa lang tayo.
Ito pa lang tong kalyeng to ha.
<laughs>
Ito pa lang tong kalye.
Hindi pa tayo nakakatawid sa kabila. Pagka mga worst case scenario at hindi na kaya ng mga barabarangay, si Heneral Sukat na yung pinapatawag. At in fairness naman kay Heneral Sukat, wala naman talagang pinipili ito. Ayan, oh, binalikan niya yung basketball court. Yan, binalik. Hindi yung pinasok.
Ayaw pa rin patanggal to oh.
Binalikan ni Heneral Sukat itong basketball court.
Oh, tingnan mo, hindi pa ako umaalis.
Oh.
Ayaw nyo pa rin tanggalin oh. Sabi ko sa inyo, babalik ako eh. Patanggal nyo yan. Nirereklamo na nga yan eh. Ayaw nyo pa patanggal, pambira kayo.
Dapat yata rito, putulin eh. Dala tayo ng ano.
Di ba, puno kasi yung truck natin eh.
Ah, tatanggalin yung court. Wait lang. Saan ang lalagay natin? Tama na ito. Pasok na lang muna sa
Yun, may dala kayo ano, grinder. Grinderin nyo nga ito.
Ay, bakit tanggalin? Negative yun eh.
Ito na lang, oh.
Tanggalin natin mamaya.
Sa loob. Ito na, papasok na lang namin.
Eh, kanina pa, ha? Ayaw niyo ipasok. Kanina pa nga pinapapasok eh.
Kita mo, nakabalik na uli ako. Gagrinderin ko yan. Lalo kung hindi nyo mapapakinabangan niya pag pinutol ko. Nakaka-perwisyo eh. Ayun o, napeperwisyo na kayo kay Dumoy tatay oh.
Actually, ito yung reklamo, yung basketball court talaga.
Oh, kuya, huwag kong tanggalin. Baka bumagsak sa amin. Tatanggalin mo, nandito kami, babagsakin.
Ano ba problema mo, pare? Ah. Nagkaka-traffic-traffic dyan eh.
Doon na kayo, doon na. Balik na kayo.
May problema yata eh.
Hinihintay nila yung truck, mamaya pa dito.
Lalo lang kayo makaka-traffic dyan eh. Oh, baka biglang bumagsak yan, dadalawa kayo dyan.
Dapat ang intro mo. <laughs> Para radio station.
Pagka ganito ganyan, pare, baba muna kayo.
Hindi na lang mo yung Tony.
Kunin na muna yung mga natin.
Hindi mo bra.
Wala pa naman eh.
May privilege speech ko naman si Kiko Gonzales. Ngayon. Sa house. Astig yung batang yun. Oo.
Kaya nga eh.
Di pa tayo nakakalabas sa kalahati ng dandan, puno na.
Uy, shout out. Tita Nita.
Boy Maso. Oy brad, puno na kagad oh. Di pa tayo nakakalabas ng ano.
Wala pa tayo dun.
Isa sa mga masisipag to. Uy, kita nyo naman sa mga video natin. Talagang hindi mo matatawaran yan. Boy Maso! Subscribe nyo sa YouTube, Boy Maso. Saka sa TikTok at Facebook. Para makatulong naman tayo, di ba? Hindi naman na yung mga yan, mga maliliit na channel, eh, umaasa lang din yan kahit paano, pang maintenance, pang allowance, hindi naman humihiling ng malaki yan.
Balik muna tayo kasi puno na eh. Tapos, oo, balik natin.
Puno na, Jen. Punong-puno na talaga.
Sakay na kayo.
Sakay na, Jen!
Sakay na.
Sasakay na ako!
Dito ako na.
Dito ako, dito ako.
Balik tayo ulit.
Papapaw.